Sa pamamagitan ng gabay na ito, mabibigyang kaalaman ang mga manggagawa sa sektor ng agrikultura, partikular na ang mga magsasaka tungkol sa mga tuntuning pangkalusugan upang maiwasan ang anumang aksidente. Pagsukat at paghalo ng pestisidyo. Gumamit ng angkop na kagamitang panukat at panghalo. Sukatin ang pestisidyo at ibuhos agad sa tangke na may bahagyang tubig. Tandaan, laging sundin ang tamang timpla ayon sa etiketa o label. Isaradong mabuti ang mga pakete at takip ng bote ng pestisidyo pagkatapos gamitin. Ang pulbos ay dapat ihalo muna sa kaunting tubig bago tuluyang ilagay sa tangke na pambomba. Lagyan ng tubig ang tangke ayon lamang sa dami at haluing mabuti. Hugasan ang lahat ng kagamitan pagkatapos gamitin sa lugar na malayo sa tirahan, balon, daanan ng tubig at pananim. Ang mga kagamitang ginamit para sa pestisidyo ay hindi na dapat gamitin pa sa ibang bagay. Huwag hipan ang baradong tubo. Gumamit ng tamang pansundot sa bara ng nozzle. Ang gabay na ito ay hatid sa inyo ng Fertilizer and Pesticide Authority. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lamang sa FPA website o mag-email sa info.dafpa@gmail.com.